Lahat. At buwenasin pa tayo ng marami-raming buenas. Maraming maraming buenas pala dapat. <laughs> Marami-raming buenas.
Okay na yan.
Di, gusto na malaman kung anong nangyari sa bagong taon mo. <laughs>
Bago po matapos ang ating taong ito ay hindi namin kakalimutan ang exciting segments na dapat nating abangan. Ulitin ko na lang, parang magulo. Parang magulo.
Okay.
Tukaan at Kabuhayan, 25 years na!
25 years na!
Ay, dito pala kami. <laughs> Isa pa.
Tukaan at Kabuhayan.
25 years.
Sorry.
25 years.
Nalito. Kanina kasi. <laughs> Okay.
Tinignan mo ito.
Hindi ako nakahanda doon ah. Saan ako doon? Saan tayo pipick up direct?
Tukaan at Kabuhayan, 25 years.
Rolling. 3, rolling, 3, 2, 1.
Tayo.
Pwede mong ma-recommend.
Rolling, 3, 2, 3, 2, 1.
Gano'n na lang. Ah.
Doc, lakwek.
Lakwek. <laughs> Lakwek. <laughs> Sige.
Tama, tama.
<laughs>
Okay, 3, 2, 1.
Doc Ramil, last week nabanggit niyo po yung tungkol sa mga vaccine natin, sa mga bakuna. Ano naman po yung most
Tama.
priority?
<laughs>
Isa pa.
Tama!
Last na yan.
Okay, 3.
Muli nating pasukin ang makulay na mundo ng isang sabong icon ng Pilipinas. Walang iba kung hindi ang boss ko, B-Boy Enriquez ng Parver Game Farm dito sa Parver <laughs> Direk naman kasi eh. Si Direk ang ganda na eh. Nako, Direk. Kung hindi tumawa si Direk, muntik ka na. And don't forget, ongoing pa rin yung promo ng Balahibo pa lang, panalo ka na promo. Huwag po ninyong kakalimutan na at nandyan po sa screen ang mechanics.
Teka lang. Teka lang.
Ah, balahibo.
Huwag magkakapera. Pera.
Ay, wala.
Mag-aabono tayo, pare.
Oo nga pala.
<laughs> Mag-aabono.
Mananalo po pala kayo ng mga utang na loob. Magbabayad tayo.
Hanggang sa muli, ito po ang Tukaan at Kabuhayan, 25 years na.
25 years na. <laughs>
Ay!
Sorry. Ah.
Hanging. Okay.
Ganun talaga pag nag-loading ng konti. <laughs>
At ako naman po, si John Mercado. Thank you for joining us today. Isa na namang oras na... Last na.
Joining us today.
Direk, huwag mo kasi lalagyan ng English yung sa akin. <laughs> Ay, si Kate pala yun.
Sir, joining us today.
Dahil linggo ngayon, nasa Okay.
Sa inyong mga
Direk, nagmamadali na to eh. Tingin ko nagmamadali na to.
Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng Tatak Excellence. Subok na magaling.